Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Pretty Lyndeeh. So, ganina guys, sayo kay minang mata ganinang buntag. Nag-prepare dayon mi mga alas 8. Ay amo ay pa-check up si Bella Girl. So nangadto mi sa baybay ganinang buntag, pa-check up. Mao to kay ang iyang hilanat di man maubos niya, motaas na sad ug balik. Mga 7 days na gyud. Mao to nga na hadlok na ko unang gi pa doktor. So after ato nagpa-urinalysis ug nagpa-CBC mi. Ang resulta, nagka-UTI diay siya niya, nasa hubag iyang tonsil. Nagka-tonsillitis siya. So after namo nag pa-check up, nihangyo man siya nga mag play, magduwa. So naa may bag-o nga mall diha, mall ba na siya sa Baybay? Divimart ang pangan. So nisulod mi diha kay first time pa pud namo man mi kasulod, first time namo ganina. Pagsulod namo naa day duwaanan ngadto, mao to nagduwa si Bella Girl. So good for 1 hour, ang nabayaran 240. So enjoy kaayo siya na, enjoy kaayo siya nagduwa. Nindot sad kaayo pero gamay rag mga bata ganina kay Lunes man. Nya sayo pa sad. Itong rasa ha, mga alauna pa man siguro to. Alauna media ba to? Awan di ay. So mao to siya guys, na na-enjoy kaayo siya dinhang dapita. Kung giingnaan nga ngadto sa mag-slide asa ka kay ako kang videohan. Na mao na iya ganahan. Takos-takos. Mura kunuhay og kuan ba, graba. Na. So mao to guys ang natabo ganina.
Nya nindot man sad ngadto. Nakalimot lang ko sa pangalan ni nga playhouse. Unsay pangalan ani nak? Kalimot man ko. Divimart. Basta naa na siya pangan. Nako nag-videohan sa pangalan ni. Basta naa na siya, guys, sa sulod sa Divimart Mall. Na nice kaayo ilang slide kay naay mga lights and lain na colors na rainbow. So mao to, guys. Akong na-videohan ng ilahang nice kay nga slides. So kay wala pa man nahuman si Bella, nagsige pa man siya duwa, pa may 1 hour. So ako sa siyang gi silang ako sang gibiyaan sila at ang ate niya dito sa gawas nagbantay. Bantay niya na nag-slide siya. Siya rang usa. Napay usang bata nga nag duwa ngadto. Oh, murag sila ra bang duha. Nga kay mahal naman jud ko ka mahal naman ron mag sulod niya ning mga playhouse lagi. Nga mga tao wala naman po'y mga kwarta. Mas priority nila ang pagkaon. Gawas kung naay gamay pud nga mabilin, may lang pud maka duwa-duwa ang anak. So mao to siya, guys, ang nahitabo ganina. So na guys, samtang diay tuod nag may balik man ning akong video eh. Na nagtakos-takos siya diha. Samtang diay nagduwa si Bella, nagpakilay sad ko, guys. Imbis ang ahong kilay, aw imbis mo gusto nako nga mobata ko na lagas naman hinuon ko kitaon ay. Walang nako na videohan. Napod, guys, oh, nanay bata nagtuyok-tuyok silang duha nagsakay. Oh. Malipong lang lagi kadugadya sila magtuyok.
Na at least na enjoy niya ang playhouse sa Divimart. So balik ta guys sa itong bayot nga nagkilay na ako. Free service ko no. Kay naa siya gi baligya sad nga mga beauty products na ay pang mga eyeliner manana, mga sabon, then mga sunscreen na dala na pang ang mga anti-wrinkles, mga unsa basta pang pagwapa to siya. So pasensya na guys kay ang akong video nagbalik-balik naman taon ni ay. Natanawa kong naong guys oh. Nara ang akong kilay pating baga imbes nagpanipis ko. Yung baga ah. So sa babaw din aning Divimart guys, naa ni siya na din ang Mr. DIY na nice, pero wala pa ko kasulod din ha. Ako lang gi-videohan na wala pa man kay mga stall dire. Yan kani mga Divimart nga naay mga salaset, nagbaligya sila, mga kabinet. Nice pod kung naay kwarta ang ari mo mamalit. Ang DIY wa ko nakasulod na daghang mga tinda. Ngadto mo ko sa babaw guys kay nag-CR ko kali sinakit man akong tiyan. Ano to, padong nako sa ubos para mangundang nami human nas Bella, mangadto nami sa terminal. Nara siya guys, so ang sa ubos ng part daghan pay vacant nga pwede kabangan din na kung mag-business diha may kanina mura siya mga exhibits ba, mga sa mga kuan tawag gani eh. Yan mo na siya guys na sa dinhi na nara ang duwanan sa mga bata guys. Na nindot sad kayo pero wala lang kaayo mga customer eh. Wa pa man sila na-promote siya pagmaayo dinhi.
Nice ba siya sad. So hapit na ang oras. 1:50 man ni siya mga siya, guys, nanguli na mi ngadto na mi padung sa terminal. Sus, kay uwan man diay kaayo. Namo na siya diha. Naghinuwat pa mi sa bus. Wala pa may bus na, lingkod lang usa mi. Dugay sad mi naghinuwat og metro bus. Nga lain king panahon, guys, San Juan. San Juan man ron, 24 man diay ron. So samtang naghuwat mi, guys, oh na ahong lagway, guys. So mao ra to, guys. Thank you for watching. Bye bye. God bless.